Guys, uh, magandang araw po sa inyo. Magandang araw po sa inyong lahat. So, muli, nagbabalik tayo, ang inyong Brader Tonio. At sa araw na ito, mayroon po tayo ditong Click one two five. Ang problema po niya ay gumigewang po ang kanyang gulong sa likod. Kaya parang ang pakiramdam niya parang tumatalon-talon kapag uh, tumatakbo ang kanyang motor. O di kaya gumigewang kapag tumatakbo. So ito ang gusto kong ipapansin sa inyo. So, uh, ang kanyang motor ay ang kanyang gulong ay wala pa pong isang taon, sabi, sabi ng may-ari. Pero nagulat siya na bumubukol na. So may bukol na yung gulong niya. Ayan o, buntis na. Wala pang one year to, no? So, ang gusto ko pong i-share sa inyo ngayon, paano po i-check yung uh, manufacturing date ng gulong para uh, malaman ninyo kung ang nabili nyong gulong ay expired na ba o hindi. So, una sa lahat ay gusto ko ipapansin sa inyo, meron yan dito makikitang date o manufacture date dito sa may gilid ng inyong mga gulong. Kung minsan lalabas dyan number lang, o kung minsan taon mismo yung lalabas. So, andito siya. Ah, hanapin natin. Hanapin natin. Malala, mas mahalagang malaman nyo po ito, no? Kasi ang expiration ng gulong natin is five years lang. So, kung alin bang mabili nyo ay expire, sayang po yung pera ninyo, mga boss. So, ito. So, kagaya po niyan, uh, twenty twelve po ang nakalagay dyan. So, kung bibilangin natin, mag plus five years tayo dyan, eh, overage na tong gulong na to. So, kung sasabihin natin five years lang yung expiration ng gulong, since rubber po yan, overage na talaga to. No? Kaya siya, uh, bumukol na ang kanyang gulong. Ang wala pang, wala pang one year, pero ano na, ah, may problema na. Check po natin yung sa harap kasi hindi pare-parehas po yung nakalagay dyan na number. Minsan taon, minsan code. So, hanapin po natin itong isa rito. So, so ayun, kagaya rin ito. Yan. So, ayan o.
Ito naman ay, so, wala siyang nakalagay na specific na taon. Pero, ito guys, oh, gusto ko malaman nyo. Ang basa po niyan, thirty, ika trentay tres na linggo siya noong twenty twenty-two. So ito safe pa to kasi twenty twenty-two plus five years, mag-expire pa to, supposed to be twenty twenty-seven. No? So ito safe na to. Bago pa to at uh, safe pa tong gamitin. Ayun, yung gulong na nasa likod, wala na talagang pag-asa yon. So sana, next time kapag bibili po kayo ng inyong gulong, lalo na itong brand ng gulong na to, medyo may kamahalan. Hindi to mura eh. Hmm. Ito siya, oh, twenty twenty-two. Doon mo mababasa yan eh. Ma- makikita mo yung code niyan. So, safe pa talaga yan. Yung nasa likod lang, kaya bumukol lang maaga yon dahil meron siyang uh, expire na talaga siya. Overage na talaga. Tandaan po natin, sa, ayot, sa gusto natin, rubber. Yung mga rubber ay mag-expire po talaga dyan kapag ka na-reach na ang kanyang service limit. Kaya rin po ng uh, V-belt natin, yung belt po ng ating uh, motor. So, ang service limit lang po talaga niyan, ang pinaka-safe is two years or twenty-four thousand kilometers. So, nakadepende po sa inyo yan. Nagbigay naman na ng service limit yung manufacturer. Nakadepende sa inyo kung uh, gagawin ninyo, susundin niyo or mag-exceed pa po kayo ng konti. So sana ay may natutunan po kayong maliit na kaalaman sa aking engineer sa araw na ito. At sa, sa susunod po, babawi po tayo muli. Hanggang sa muli po, maraming salamat po sa inyong panonood.